Hello Philippines and hello world! At umpisa na naman ang araw namin ng anak ko. Siyempre araw-araw may ganap, nakakaloka. <laughs> So ayan nga, papasok na ako sa trabaho ko. Siyempre hindi mawawala ang kainan. Hanggat may pagkain, lafang lang ng lafang. <laughs> Kakaloka. At magandang araw po sa ating lahat. Sana po ay maganda rin ang araw nyo. Ramdam na ramdam natin ang init ngayon, ano, nakakaloka. Tulad ko kung saan saan na ako napupunta, nakakaloka. Kahit liblib na lugar. Ba't ba ako napunta sa lugar na to na pagkalayo-layo at sobra ang traffic? <laughs> Akala ko sa Santa Rosa lang may traffic, dito rin pala sa Jaen, nakakaloka. <laughs> At ayan nga't ngarag na ngarag na ang ganda ko, nakakaloka. <laughs> Sa sakay baba, sakay baba ako nangangarag ng bongga. Pero okay lang, mas gusto ko yung ganito, yung busy-busy ako. Kaysa naman nakatunganga sa bahay, di ba? Nakakaloka. <laughs> At ayan nga't dumaan muna ako rito para kumain. Para hindi mawala yung lakas ng katawan ko bago rumatsada uli. So ayan nga, tapos na maghapon ko pagkatrabaho at dumaan muna ako dito. Bagong bukas to dito sa Santa Rosa, Nueva Ecija. Ang Cindy's. Pak na pak. Pagdating ko nga sa bahay, agad-agad ako nagluto. At mag-aalas 4 na, napakabilis ng oras, nakakaloka. <laughs> At ayan nga, tapos na ako magluto at susunduin ko na ang aking anak sa labasan. At ayan na nga, lumabas na ako para sunduin siya. Napakainit, nakakaloka. At naglakad-lakad na nga ako. Pagdating ko nga sa kanto, nakita ko na ang anak ko naglalakad. O, di ba, kahit napakalayo niya, nakilala ko siya. <laughs> Kakaloka. At aba, nagtatago pa. <laughs> At panigurado to, pagod na pagod. Hinanap ko ay mga classmate niyang kasabay niya, wala daw. At mga absenero nga, charot. <laughs> Kakaloka. Buti na lang hindi nagagaya ang anak ko sa kanila. Hindi kasi ako nagkukulang sa paalala sa anak ko. Yung iba kasi mga magulang, tinotolerate nila yung ganung gawain. Kaya paglaki ng mga anak nila, ayun, tamad, nakakaloka. <laughs> At ayan nga, nagpabili pa ng buko juice at uhaw na uhaw na daw siya. Eh, paano kasi napagkainit-init naman ang panahon ngayon, nakakaloka. At ayan nga, pauwi na kaming dalawa. O model-model ang akla. <laughs> At ayan nga, nasa bahay na kami, tinanong ko nga kung gutom na siya, hindi pa nga daw. Sa bagay, maaga pa naman, mamaya na kami kakain. Sabi ko nga sa kanya, magpahinga muna siya. <laughs> Kakaloka.